Ay.
Bakit ang ingay nyo? Kayo lang ba yung tao sa mundo?
Boss, di naman kami. Boss, di naman kami maingay ah.
Ha?
Hindi naman kami maingay, boss eh. Katanungan na kami.
Kayo lang ba tao sa mundo? Para mag-ingay-ingay kayo? Ano, wala ba kayong kapitbahay? Kung gusto nyo mag-ingay, magbulungan kayo.
Ginagawa dito eh.
Hindi yung ang ingay-ingay nyo. Ang ingay-ingay, hindi ako makatulog. Hindi, hindi kayo magpatulog ng tao.
Sige na, sige na. Ada, boss eh.
Ikaw, ayan, katulad niyang kasamahan mo.
Walang ginagawa yan, boss. Mabait yan.
Wala siyang ginagawa, pero tingnan mo tumingin. Ano ka ba?
Oo.
Pako ba yung ilong mo? Nakabaon ba yan?
Tangina, grabe naman.
Ay, nakasar pa ako.
Sige na, tangina mo, hindi sa amin yan.
Ba?
Tinatanong ko nga siya kung anong gagawin namin dahil hindi, wala kaming ginagawa. Boring, boring na boring na kami. Tapos sabi mo kami nagpa-party. Oh.
No, ano ako ngayon? Pahiya ako ngayon.
Ah, pahiya ka kayo. Okay. Ah, paluin ko yung ulo mo eh.
Burger sa akin. Nay! Labog ka!
So, ano rin? So, gagawin natin?
Wala.
Ha?
Wala tayong ginagawa dito.
Ito po.
Ay.
Bakit ang ingay nyo? Kayo lang ba yung tao sa mundo?
Boss, di naman kami. Boss, di naman kami maingay ah.
Ha?
Hindi naman kami maingay, boss eh. Katanungan na kami.
Kayo lang ba tao sa mundo? Para mag-ingay-ingay kayo? Ano, wala ba kayong kapitbahay? Hindi kayo nag-iisip? Wala kayong utak? Wala yata kayong pinag-aralan eh. Ikaw yata, hindi ka yata nakindi, halata hindi ka nakapagtapos.
Grabe ka naman. Huwag mo duro-duruin.
Oh.
Huwag mo duro-duruin, sir.
Hindi, huwag kayong maingay kasi dito, dikit-dikit yung bahay dito.
Hindi, hindi naman kami maingay. Tinatanong ko nga siya kung anong gagawin namin. Wala kaming ginagawa dito eh.
Kung gusto nyo mag-ingay, magbulungan kayo. Hindi yung ang ingay-ingay nyo. Ang ingay-ingay, hindi ako makatulog. Hindi, hindi kayo magpatulog ng tao.
Sige na, sige na.
Gusto mo, kumuha ko ng bato eh.
Pasensya na.
Bato ko sa bibig mo eh.
Grabe ka naman.
Ayusin nyo.
Tapang nyo naman. Mat Grabe naman kayo. Matagal ka na ba dito?
Bakit? Anong pakialam mo? Ba't mo tatanungin yung identity ko? Ano gusto mo? Kailangan mo ng I D ko? Ano?
Eh, hindi, hindi. Sige na.
Address ko? Pupuntahan mo ako?
Pasensya na.
May bala ka sa akin?
Oh, hindi na. Pasensya na nga eh. Sige na.
Maangas, maangas.
Hindi, hindi namin ano.
Maangas ka, pre. Sa totosin lang.
Hindi namin kailangan. Hindi, ayaw namin ng gulo, boss. Pasensya na, boss.
Hindi, gulo. Gulo na. Okay lang ba tumapak ako dito? Trespassing na ba yan?
Boss, trespassing na yan, boss. Lakas ka to ba?
Trespa. Trespassing, ibig sabihin ng trespassing, tatlo kami papasok. Ayun ang trespassing.
Hindi ka, di, nakapasa.
Nakapasa kami tatlo. Eh ako lang mag-isa, oh. Oh, kasuhan mo ako. Ano ikakaso mo sa akin?
Hindi, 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 boss. Boss, pambihira ka naman.
Ano, ano kakaso mo sa akin?
Pinipilosopo mo ako eh. Trespassing yung ano, pagpasok yun, hindi yung tatlo. Pinipilosopo mo ako eh. Sige na.
Trespassing. Wait lang. Trespassing, ibig sabihin, tres, tatlo, ta-, trespassing, tatlo kami nakapasa sa board exam. O, ikaw, nakapasa ka? Weh. Alam mo lang i-drive, kariton. Boke, boke.
O na, o
Sige po,
Pero walang problema
na, o
sorry po.
doon.
na, o na.
Sorry po, boss.
Hindi, hindi kita minamaliit doon.
Boss, pasensya na, nagpapakumbaba na ako, boss.
Ako, gusto ko happy-happy lang tayo dito.
Putang ina.
Ha?
Wala akong pakialam sa inyo, tutuusin lang.
Grabe naman.
Ha, hindi rin kita dinadown.
Oo, oh, hindi naman kita kilala, boss.
Ha, kung ano meron kayo, kung ano, kung ano man kayo, wala akong pakialam. Basta respetuhan tayo dito.
Boss, oo naman, boss. Kapwa, kapwa Pilipi- Pilipino kita dito sa Canada, boss eh.
Ikaw, ayan, katulad niyang kasamaan mo.
Walang ginagawa yan, boss. Mabait yan.
Wala siyang ginagawa, pero tingnan mo tumingin. Ano ka ba?
Oo.
Pako ba yung ilong mo? Nakabaon ba yan?
Ano, grabe naman.
Ay, nakasar pa ako.
Sige na, boss. Grabe ko naman.
Nakakabad trip kong ngumiti-ngiti ah. Hindi ko gusto yung timbre ng ngiti mo sa akin.
Sorry po, sorry po.
Iba eh. Iba yung sa pakiramdam. Ano, hahamunin mo ba ako?
Hindi, hindi, boss. Hindi, boss. Pasensya na, pasensya na. Pasensya na talaga.
Hindi. Hindi ako humingi ng...
Boss.
Oh,
Boss, ano na kami, boss?
Sarado natin yan.
relax, relax. Wait lang.
Pang inang yun.
Maangas kayo. Kala nyo kung sino kayo dito.
Hindi na nga, boss eh.
Patugtog kayo na patugtog.
Nagpapakumbaba na nga eh.
Bakit? Sino may birthday? Birthday?
Boss, walang tugtog, boss. Oh. Narinig ka ba?
Boss, alam nyo dito, di ba? May mga kapitbahay kayo dito.
Putang ina.
Matuto kayo ng respeto. Okay, huwag kayo mag-ingay.
Wait, saan ka ba nakatira?
Ha? Ayun lang yung gusto ko. Pero kung gusto nyo nag-iingay pa rin kayo, magbatuhan na lang tayo ng molotov.
Hindi, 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 hindi. Gusto namin. Saan ka ba nakatira, boss? Saan ka ba?
Gusto mo gumawa ako ng pillbox sa harapan nyo.
Boss.
Tapos <laughs> sa harapan nyo rin mo papasa ano eh. Pasisindihan.
Grabe ka naman.
Maangas. Oo.
Ano nga, boss? Hindi, boss. Nagpapakumbaba na kami.
Ayun, oh, dyan tayo sa ano. Mano-mano kita.
Hindi, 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 hindi. Sige, sige, boss. Pasensya na talaga.
Dito tayo.
Pasensya na, boss. Tangina naman.
Dito tayo.
Oy. Tang.
Dito tayo.
Boss, boss!
Ano gusto mo? Pana...
Ano ba? Ano ba? Ano ba hanap mo? Gulo ba talaga? Ano ba talaga? Ah.
Ano ba gusto mo? Panaan?
Nagpapakumbaba na nga ako eh. Ano? Ano?
Wait lang. Huwag kang ano.
Tangina mo.
Mayabang ka naman.
Oh, di ba? Kasi no.
Kaya tayo mag-uusap lang tayo. Huwag tayong mag ano.
Hindi, mayabang ka kanina eh, pre. Eh, kung pumapasok ka, trespassing ka nga ng trespassing, di ba? Inaano mo kami.
Bro, paayos naman yung tindig oh. Paayos naman yung tindig mo.
Tignan mo.
Parang <laughs> angas-angas mo eh. Parang ano eh.
Walang ginagawa sa'yo yung tropa ko, gago.
Parang, ay kasi, kaya mo, ganun ko. Akala mo si Hulk ka ba?
Saan ka, wait lang, wait lang. Pre, pre, saan ka ba nakatira?
<laughs> Ina mo ko Ha?
Saan ka ba? Saan ka ba nakatira dito? Saan ka ba nag-stay?
Doon ba, sa dulo pa doon, pag ganun pa.
Tayo layo-layo mo. Ba't nagrereklamo ka dito? Yung mga kapitbahay nga namin dito, wala oh. Wala pa kayo mo oh. Oh.
So, sila wala.
Oh.
Ay ako, na naiistorbo nyo.
Eh, taga, sa, doon pa sa dulo?
Sa dulo. Naririnig ko kayo.
Paano mo nalaman kami yung maingay?
Eh, nagsisigaw kayo, may nagpapatugtog pa.
Tangina mo, hindi sa amin yun. Tinatanong ko nga siya kung anong gagawin namin dahil hindi, wala kaming ginagawa. Boring, boring na boring na kami. Tapos sabi mo kami nagpa-party. Oh.
Oh, ano ako ngayon? Pahiya ako ngayon.
Ah, kaya kayo, okay. Ah, paluin ko yung ulo mo eh. Kapwa Pilipino mo kami, ginaganyan mo kami.
Boss, wag na lang kayo maingay ah. Huwag kayo maingay ah, ha? Yun lang yung sa akin. Kayo maingay. Ba, ano, mang manggulo ko dyan, sipahin ko.
Ano to?
Sipahin ko yung ano nyo.
Oo, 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 easy lang.
Ha? Yung lamesa nyo doon, nababasagin. Tataob ko yun.
Ba't alam mo meron rula, babasagin na lamesa?
Gaganon ko yun, no? Bang!
Hey!
Tapos pag sinabi mo, sige, sabihin mo kung sino yun.
Oy, sino, oy, sino nagbasag? Ikaw ba yan?
Kakarating ko lang eh. Hindi ko aaminin. Tignan mo, mag-iimperwisyo ako sa inyo. Gusto mo, umakyat ako dyan sa lamesa nyo, tapos sasayaw ako dyan.
Hindi na nabasag. Tang ina mo, fish. <laughs>
Sige na.
Eh.
Ayusin niyo, huwag na lang kayo maingay. Res respetuhan tayo.
Pasensya na, boss, ha. Ah, kahit hindi, kahit hindi kami yan, pasensya talaga.
Oh, respeto ko kayo ah.
Ang angas mo pa makatingin, tang ina. Grabe naman.
Ano?
Eh, hindi, wala, wala. Ulo. Bakit, boss? Ah. To.
Takbuhin ka pala eh.
<laughs> Tangina mo, ah. Ina, umalis ka na. Ang layo-layo pa. Oh. Hoy! Dudura ka pa. Ay, matamaan ako yan, ha. Gago. Umalis, puta.